Samantala, tiniyak naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang agarang rehabilitasyon ng mga komunidad sa Bangsamoro Autonomous Region. Kasunod ito ng matinding pinsalang idinulot ng mga pag-ulan at flash floods sa malaking bahagi ng Visayas at Mindanao. Ang buong detalye ibabalita ni Leth Narciso.
Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang agarang rehabilitasyon ng mga komunidad na naapektuhan ng pagbaha sa BARMM at ilan pang parte ng Mindanao. Ayon sa Pangulo, nagsasagawa na ng assessment ang kaukulang mga ahensya sa lawak ng pinsalang iniwan ng flash flood. Partikular na tinitingnan ang mga nasirang infrastruktura, gayon din ang pinsala sa sektor ng agrikultura. Nagbigay din ng direktiba si Pangulong Marcos na ipagpatuloy lang ang pagtugon sa pangangailangan ng mga apektadong pamilya. Una nang nagtungo sa Cotabato City, sina Special Assistant to the President Antonio Lagdameo Jr. at DSWD Secretary Rex Gatchalian, kung saan pinangunahan ng mga ito ang situation briefing at paghahatid ng tulong. Batay sa ulat ng DSWD, nasa 27 million pesos na halaga ng tulong ang naipaabot na ng pamahalaan sa mga pamilyang apektado ng matinding pag-ulan, flash floods at landslides sa mga rehiyon sa Mindanao at maging sa Visayas. Tinayang aabot sa higit 50,000 pamilya o halos 230,000 individual ang apektado. Para sa MBC TV Network News, ito si Leth Narciso, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.